So ayan guys, welcome back to my channel. So papakita ko lang sa inyo ang tanim naming sili. Tanim pala nila. So ito, dog, pakita mo na dog. So ang tawag dito is siling labuyo. So bihira na lang to guys kasi mostly dito sa mga palengke sa amin is yung mga sili lang ng Thailand, ayan, yung mga import na na sili. So ito, yung mga ganitong klaseng sili, maanghang to, as in. Tawag dito is siling labuyo. So mag-harvest tayo nito, mamimitas lang tayo. Ang pipitasin lang natin is yung red lang ang kulay. Ayan lang. So tara. Kasi nasasayang lang siya, ganun. Kaya pipitasin ko. Mga Andy, pahingi ng sili. Ayan, lalagay natin to sa suka natin. Masarap to sa mga sausawan. Oops. Tamang-tama lang. Yan, kung na mo pang thumbnail doon. Kuha. Ilalagay natin to sa sausawan nating suka na gagawin. So, yun lang. Thank you for watching.
Bye-bye.
Babush! Parang may gusto lumabas na hangin. Ayaw, ano.
Kailangan mo lang umutot eh.
Baka, ha?
Umutot.
Kailangan ko umutot eh.
Kaya nga.
Pag sinabi ka ng sikmura, ano yun? Sikmura, tapos yung feeling mo nakaka.
Tara na.